Kasi nandito na sila bro. Napadami na.
Ah. Lakas eh. Kakala mo
Susunod na ako sa iyo kasi ano yung sa right ko.
hindi kami malakas.
Dating nyo doon sa Tagaytay bro, doon natin yung hulihin.
Ano yan bro?
Para,
Ano?
Oh, andito oh.
baka kasi sumuot sa damuhan, mahirapan tayo.
Kakambal bro no? Parang kakambal niya.
Doon sa Tagaytay yan, papunta nyo.
Mm. Mm.
Doon wala masyadong damo para madaling mahuli.
Mm. Ja. Mm. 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 Oh. Andun yun kanina bro.
Ha?
Andun yun kanina. Wow. Andito nga bro.
Saan?
Alerto ha, alerto ha. Kailangan mahuli natin sila lahat ngayong gabi kung ilan sila lahat sa area na to.
Bro, may mata na pula bro.
Saan pula?
Ayun oh. Kita mo yun? Yun oh.
Pula yung mata.
Yun oh, yun oh, yun oh.
Oh, maliit no?
Baka adik yan bro.
Maliit pula. Ano yan?
Hindi kaya duwende bro.
Saan banda?
Baka nga bro.
Kaibigan?
Ayun oh.
Ikaw ba yan?
Saan ba banda yung nakita niyo?
May pulang mata.
Hmm?
Ayun oh.
Nakapunong ano?
Pula, nakapula.
Ayun oh.
Maliwanag yung mata.
Maliit. Oh.
Yun oh, yun oh. Oh.
Lapitan natin.
Kapit na bro. Sa duwende yan bro. Pasensya na sa disturbo kaibigan.
Ano yan?
Na-explore lang kami.
Ayun oh, ayun oh. Oh.
Hindi mas sumagot.
Saan ba banda bro?
Uy!
Wow.
Ay, wakwak pala.
Wakwak ni siguro yan bro.
Ha?
Wakwak.
Yun oh, yun.
Wakwak mas sumagot eh. Hindi duwende.
Baka kasama niya to.
Mag-ingat kayo kasi maraming mapanlinlang sa area na to.
Wakwak lang pala mga kaidol. Yung sumagot. Uy. Ano yun?
Wow. Oh! Oh, ano yun?
Ala. May nang babato bro.
Ang bato sa taas.
Sino ka?
Wakwak yun ah. Sino ba bato?
Uy! Yun.
Atras bro, atras bro.
Sige. Kala mo natatakot kami.
Dito yung matras.
Oh!
Saan galing yun?
Sige, labas. Sige, labas. Ilabas mo tapang mo. Wow. Hindi ka magpapakita ha. Lagi kang nagpaparamdam. Oh.
Dora bro, Dora.
Saan?
Ano yung ibon?
Saan?
Ibon na ako.
Oh. Oh.
Aswang, baka ibang nilalang yan.
Huwag kayong mag-alala bro.
Lipad-lipad oh.
Oh.
So yun mga kadol yung aswang na bro.
Oh.
So hindi nakikita sa amin.
Lagi kang nagpapagalaw ng mga puno.
Kasi sukal dito.
Mga damo.
Kaya hindi namin nakikita. So ayan.
Ano ka, tagulilong ka ba?
Subukan po natin yung kakayahan natin kung paano natin siya huhulihin. Para po ay mabasbawasan po.
Hoy.
Uy.
Oh.
Mabasbawasan po yung mga kadiliman.
Yan yung gabay niya oh.
Parang nagsasalita yung aswang ah.
Gi. Di kami natakot.
Sige, ayan. Ayan.
Di kami natakot sa gabay mo.
Oh. Hulog, hulog, hulog. Babagsakin kita. Napakalakas mo bro, napakalakas mo.
Humuhulog yan.
Pilitin mong makaalis para hindi ka babagsak. Pilitin mo, pilitin mo. Ayan, pilitin mo, pilitin mo para di ka bumagsak.
Ah. Hindi mapagsak ka yan.
Ay, di ka kaliti ka, ayan.
Bumagsak na bro. Nasaan na yun?
Sabihin natin.
Ano yan?
Gabay yun, gabay.
Ano? Hindi na maklaro yung flashlight na, flashlight bro.
Sana yun?
Mag-ingat kayo dahil yung tao na ano niya, baka nandyan sa unahan pumumutok. Putok na tao.
Wala bigla dito. Wow.
Nandun pala nagtago, bro.
Nilinlang lang tayo ng gabay niya.
Yun lang tayo ng gabay niya.
Nilinlang tayo ng gabay, bro.
Ha?
Nilinlang tayo ng gabay.
Saan ka? Mapakita ka ba?
Wow.
Kalayo na.
Nilinlang tayo ng gabay niya, bro. Wow, may aso. Wow, my God. Dito, bro. Dito yung kasama niya, oh. Okay, lapit.
Nandito pala bro.
Wow.
Delikado to. Ayun bro.
Ha?
Delikado.
Hmm.
Bantay bro, baka iyang ito bro na.
Orasyon mo.
Sige. Lapit. Sige.
Mag-ingat ka, baka may kasama. Malinlang ka.
Sige, sige, sige. Saan na yung nawala?
Sana. Wala. Ingat ka. Kasi kapag nawala, aatake yan mamaya. Kaya pala dito, bro.
Wala, hindi man tumuloy dito. Oh! Oh, andito! Ang bilis tumalon eh.
Tama?
Andito lang pala sa malaking dahon ng ano.
Badyang?
Oo. Dito sa malaking dahon. Nagtago. O yan. Huwag yung maliit na saging.
Baka binutasan niyo yung saging, bro.
Ha?
Baka binutasan niya.
Huwag yung maliit na saging. Masisira buhay mo.
Huwag mong subukan.
O yan. Ayan.
Kaya nandito lang pala sila mga kadol.
Yan.
Grabe bro, nakaano bro, nakailag.
Ha?
Nakailag.
Kaya nga, mas maano to kaysa isang napatay natin.
Hmm? Nakailag sa orasyon mo bro. Hindi na kaya ito patagalin bro.
Ayan oh. Sige bro, sige bro. Yan.
Ay, tumakas na ano bro.
Tumakas na.
Nakailag sa orasyon mo. Eh, huli mo. Kasi nandito na sila bro. Nagpadami na.
Ha. Lakas eh. Kakala mo
Susunod na ako sa iyo kasi ano yung flashlight ko.
hindi kami malakas.
Kasi niyo doon sa Tagaytay, bro, doon natin yung hulihin.
Ano yan bro?
Para,
Ano?
Oh, andito oh.
baka kasi sumuot sa damuhan, mahirapan tayo.
Kakambal bro no? Parang kakambal niya.
Doon sa Tagaytay yan, papunta nyo.
Mm. Mm. Mm.
Doon wala masyadong damo para madaling mahuli.
Ja. Mm. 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 Mm.
Ano?
Mm. Mm. Ah. Ah. Ja. Yi.
Ah, nahuli na bro.
Mm. Ja.
Huwag mo patagalin.
Da, sige. Ah! Da. Ha? Da, da.
Sige, turuhan mo bro.
Da.
Ang lakas ng orasyon mo, bro.
Yung kasama niya kanina doon. Da. Da, da. Da. Da.
Kung ako yan, bro, pugutan ko ng ulo.
Ha? Pugutan mo?
Oo.
Wala kang dalang sundang eh.
Na, sa'yo.
Ha?
Ha?
Baka ma, ano to, baka ma, ano to, matitanos.
Okay, stick.
Walang baid-baid to. Walang baid-baid tong sundang ko. Kaya nga napaka, ano nito. Kapag tinamaan ito, nadadali talaga dahil natitanos.
Ni Thanos, no?
Da.
Wala tayo sa ulo na naman.
Patay.
Pero ingat tayo, yung ano, yung gabay niya, yung tinira natin kanina, baka nandito sa paligid.
Saan? Nasaan ba yung mga kasama niya? Yung gabay niya kanina. Wow.
Labo.
Nilak.
Ha?
Nilak.
Nagbako bro.
Nilak, bro.
Umiyak?
Nilak. Nilak.
Umiyak?
Umiyak siya. Nagbako, nagbako.
Ha?
Nagbako.
Parang umiyak yan, eh.
Bakit ka umiyak?
Umiyak o naghagok, natulog lang?
Parang naghagok. Parang naghagok. Hmm? Na?
Ang bilis naman nakatulog niyan.
Nakatulog ba to?
Gabi na kasi.
Ah, ganito bro.
Umalis na kasi yung gabay niya. Nawala na.
Pagtulungan natin to bro.
Sige, sige.
Tanggalin natin lahat sa kanya.
Oo.
Tapos, pahinain natin ng todo to. Tara, tara, dali, dali.
Sige, sige. Da. Paggising niyan, balik tao na yan.
Okay, itabi muna natin to. Dalhin natin to dun sa
Paggising niyan, balik tao na yan.
puno ng nangka.
Kawawa kasi yung pamilya niya.
Itali natin to doon. Tapos, tirahin natin yung gabay niya.
Antayin natin magising.
Magising siya.
So yun mga ka-idol,
May kasama pa yan.
Ha?
antayin po namin magising po yung nahuli namin mga ka-idol.
May kasama pa yan.
So para po ay mahuli po namin yung ano, yung gabay.
So ayan mga kaidol.
So dito po kami mag-aantay. Kapag magising na po siya is
Nahuli namin yung,
Nagpupumilit siya bro, pero wala na siyang magawa. Inahunuhan na namin siya.
kaya nga.
tatalian namin para mahuli namin ang gabay niya. So
Sana.
Oh, alert to, alert to.
patuloy lang mga ka-idol dahil
Bro, sundan natin yung gabay niya.
Oo.
Baka lumipat yun sa ibang kasama niya.
Tara, tara.
Tara.